So inilabas na nga ang official manga ng chapter two hundred twenty-eight ng Sakamoto Days. At sa chapter na to mga idol ay isang nakakabilib na showdown ang ipapamalas ng nagbabalik na reyna ng mga lasengga na si Lu Xiaotang gamit ang kanyang pinakamalakas na teknik na Drunken Fist Mode. Dito rin sa chapter na to ay nakakalungkot na resulta ang bubungad sa atin sa pakikipaglabang ginawa ni Heisuke laban dito sa dalawang order level members na sina Kumanomi at Kito. Kaya na may hindi na natin patatagalin pa at i-review na natin ang chapter two hundred twenty-eight. Let's go!
これまでの酔った時とは雰囲気が違うような。
Matapos ipamalas ni Granny Miya ang kanyang kakayanan bilang isa rin sa dati sa pinakamalalakas, ay talaga namang full display nitong ipinakita na may ibubuga pa rin siya sa pakikipaglaban. Subalit sa kabila ng lahat ay talagang napakatibay pa rin nitong misteryosong police officer. Kung kaya't dito nga sa pinakaunang panel ay makikitang sumabog ang killing intent netong pulis na to habang papalapit ito kay Lu at Granny at sinabi nitong pareho niyang papatawan ng death sentence ang dalawa. Dito ay naitanong ni Granny Miya kay Lu kung okay lang ba daw ito. Sumagot naman si Lu at anito ay wag nga daw siyang mamaliitin, lalo pat meron nga daw siyang itinatagong alas at eto nga ay ang drunken fist mode. Kasunod dito ay may dinukot si Lu sa kanyang bulsa, subalit nagulat ito nang wala siyang makapa. Hindi na nga nag-aksaya ng oras ang pulis na to kung saan ay sinugod niya si Lu mula sa likod. Naalarma naman dito si Lu at nagawa niyang maiwasan ang atake ng pulis. Subalit, sakto namang pumasok yung sintas ng sapatos niya sa dulo ng sasumatang gamit ng kalaban. Sa pag-angat ng pulis ng kanyang armas ay patiwarik na sumabit si Lu at pagkatapos ay agad rin siyang tinutukan ng baril. Mabilis namang kumilos si Granny Miya kung kaya't nang kalabitin ng pulis yung gatilyo ng kanyang baril ay saktong naiharang ng matanda ang kanyang kanang paa dahilan para hindi matamaan si Lu. Nagulat naman etong si Lu sa ginawang sakripisyo ni Granny at humingi ito ng paumanhin sapagkat kung hindi nga daw dahil sa kanya ay hindi ito mangyayari. Sinabi naman ng matanda na wag nga daw aalisin ni Lu ang kanyang mga mata dito sa kalaban dahil nga e bigla-bigla na lang itong umaatake. Dagdag pa ni Granny, eh mas mainam na nga lang daw na tumakas si Lu sapagkat hindi niya nga daw magagawang talunin yung pulis ng nag-iisa lalo pat hindi maganda yung sitwasyon nila ngayon. Makikita na isang unpredictable na atake ulit ang ginawa ng pulis kung saan nga ay huling-huli si Lu ng sasumata dahilan ng pagtalsik niya ng napakalayo papuntang itaas ng overhead gantry. Dito ay sinabi ng pulis na wala pa nga daw kriminal ang nakakatakas sa mga kamay niya. Habang sa itaas naman ay sapo-sapo ni Lu ang sumasakit na braso at naitanong niya sa sarili kung ano nga ba daw ang gagawin niya. Kung sakaling may sake o alak nga lang daw siyang natira, eh walang dudang kayang-kaya niyang tapatan ang pulis na to gamit ang kanyang drunken fist style. Sa kabilang banda ay makikita ang pagdaan ng isang kotse kung saan ay ipinakita dito ang dalawang sakay nito na nag-uusap.
Sinabi ng lalaking nasa manibela na tirik na tirik ang araw pero nagagawa pa din daw mag-inom nitong babaeng kasama niya. Sumagot naman ang babae habang hawak ang inumin na nakalabas sa bintana ng sasakyan na alam naman daw nitong manginghinom siya at isa nga daw itong patunay na talagang matanda na rin siya. Hindi na nga nagsayang ng oras si Lu na agad itong bumaba at hinablot yung beer. Matapos ay masayang nagpasalamat din ito, subalit napalitan ng pagkagulat ang kanyang mukha dahil anito'y napakahina nga daw ng inumin na to. Dito ay makikita natin mga idol na three percent alcohol level lang ang meron ng inumin na to kumpara dun sa beer na ibinuga ni Lu during chapter two hundred twenty-seven which contains ninety percent alcohol. Katulad ng pagkakasabi ni Granny Miya kanina, eh bigla namang sumulpot yung pulis na to para atakihin si Lu at nagawa nitong matamaan yung canned beer dahilan ng pagkabutas nito at pagkatapon. Sinabi dito ng pulis na hindi niya alam kung ano ang pinaplano ni Lu pero dadaan daw muna ito sa ibabaw ng bangkay niya bago mainom ni Lu yung alak. Makikita naman ang pagsugod ulit ng pulis at dito nga'y mabilis na pinindot ni Granny Miya yung likod na bahagi ng katawan ni Lu na maswerte ding nailagan yung atake ng pulis. Nakaramdam naman ng inis etong pulis dahil sa mga ginagawang pangingailam ng matanda. Sinabi naman ni Lu na natutuwa nga daw siyang makitang okay lang si Granny Miya. Namimilipit naman sa sakit na sumagot si Granny kay Lu na inumin na nga daw nito yung natitirang laman ng lata. At dito nga rin ay agad namang ginawa ni Lu yung sinabi ng matanda. Sa pag-inom ni Lu ay patak-patak na lang ang nasisimot niya kung kaya't nasabi niya din konti na nga lang daw ang natira. Sumagot naman si Granny Miya at sinabing hindi na mahalaga yon. Yung ginawa niyang pagpindot sa pressure point sa likod ni Lu kanina ay sapat na para mapabilis ang pag-absorb ng alcohol sa katawan niya. Matapos ng mga sinabi ng matanda ay agad ding umepekto yung alak na agad namang naramdaman ni Lu. Kung kaya't yung sumunod na atake ng pulis ay walang kahirap-hirap niyang napigilan. Sa panel nga na to mga idol ay mapapansin na may amats na etong si Lu at nagawa din niyang baliin yung armas ng pulis. Kasunod nun ay tinusok ni Lu yung naputol na bahagi ng sasumata sa kanang hita ng pulis na nasundan din ng isang napakalakas na suntok sa mukha. Nagulat nga dito yung pulis na to dahil tila ba nag-ibang tao etong kaharap niya. Anito, ang lakas at bilis nga daw ng babaeng to ay kakaiba kaysa doon sa kaparehong babaeng kaharap niya kanina. Makikitang itinulak naman dito ni Lu yung pulis kung kaya't nasagasaan ito ng rumaragasang sasakyan. Bali nga ay nakailang ikot din ito sa ere at sa pagbagsak nito ay dali-dali namang umatake si Lu na nagpakawala ng isang matinding sipa sa leeg ng pulis. Sinabi pa nga dito ni Lu na wala nga daw siyang pakialam kung si Slar o kung sino pa man ang makakaharap niya, sapagkat gagawin niya ang lahat para patayin ang sino mang susubok na saktan at galawin ang kanyang pamilya. Which is ang tinutukoy niya nga dito mga idol ay ang pamilyang Sakamoto. Dahil sa nakita ni Granny Miya dito sa Drunken Triad Mode na dati naririnig niya lang base sa mga usap-usapan, ay nasabi niyang napakagaling nga daw ng teknik na to ni Lu. Dito ay pinulot ni Lu yung baril at itinutok sa pulis. Sinabi nito na gusto nga lang daw nilang mabuhay ng mapayapa, subalit kung susubukan niya daw humadlang ng pulis na to ay hindi nila ito kakaawaan. Pero kung maipapangako naman daw nito na hahayaan silang tumakas ay pagbibigyan niya nga daw itong mabuhay.
Sumagot naman dito yung pulis at sinabi na hindi niya nga daw makuha sa kung bakit sobrang ipinaglalaban nga daw nila ang pagkakaroon ng tahimik na buhay. Nanggagalaiti naman dito etong si Lu sa isinagot ng pulis. Anito ay tumahimik na nga daw ito. Hindi niya nga daw kailangan ng ibang sagot maliban sa sagot na oo at hindi. Nagpatuloy naman sa pagsasalita yung pulis at sinabi nito na sa mga napapanood niyang palabas at sa mga nababasang manga, ang mga kontrabida nga daw ay palaging hinahangad na magkaroon ng eternal life. Subalit nakita niyang walang kabuluhan ang mga ito dahil ang buhay na walang nararamdamang sakit at takot sa bingit ng kamatayan ay isang buhay nga daw na walang flavor. Habang nagsasalita yung pulis ay may kinakalikot ito sa damit niya. At nang bahagyang nag-reflect sa mga mata ni Lu yung sinag ng araw mula sa badge ng pulis ay nasilaw ito. Dito na nga rin nagkaroon ng pagkakataong maagaw ng pulis yung barel. Nagawa ding makapagpaputok yung pulis na naiwasan naman ni Lu. Subalit dahil sa bilis ng reflexes ng pulis ay nagawa niyang mailagay yung posas sa magkabila ang kamay nila ni Lu Xiaotang. Nagyayabang namang sinabi dito ng police officer na ngayon ay mabilis niya nga lang daw nabaliktad yung sitwasyon at talaga namang sobrang nakakatril nga daw ng mga nangyari. Napamura naman dito si Lu habang nakatutok sa kanya yung barel at talaga namang sa mga oras na to ay kinakailangan niya ng milagro para malampasan to. Meanwhile, sa kabilang dako naman ipinakita dito etong si Komanomi kung saan ay sinabi niya na finally e patay na nga daw yung brat na to na ang tinutukoy niya ay etong nakabulagtang si Heisuke Mashimo na naliligo ng sarili nitong dugo. Sa pagtatapos ng chapter ay mapapansing blanco yung ekspresyon ng mga mata ni Heisuke na para bang pinahirapan ito ng husto ng dalawang miyembro ng ex-organization. Dahil sa resolbang ginawa ni Heisuke na ialay ang sarili upang makatakas ang nagpapagaling na si Sakamoto, ay sinubukan niyang lumaban sa abot ng kanyang makakaya. Subalit sa bandang dulo ay kinapos ang kanyang lakas at anong kapalaran ang naghihintay kay Heisuke Mashimo sa gitna ng nakamamatay na labanan. Bali mga idol, dito na nagtapos yung chapter two hundred twenty-eight ng official manga. Para masundan niyo yung mga pinakabagong updates ng Sakamoto Days ay i-follow nyo din ang aking ibang social media accounts sapagkat nagpo-post din ako ng mga spoilers at iba pang mga anime news and updates lalo na sa aking Facebook page. Kung nakaabot ka sa part ng video na to ay maraming salamat. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay gawin mo na. It's totally free pero sobrang laking tulong niyan para sa channel na to upang makapag-function ng maayos. Bali nga dito ko muna tatapusin to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!